Magandang araw mga kabi. So for today's video, mag-update lang tayo sa mga kalapati natin. So ito na nga yung huling clutch nila. Ayan, so nagre-relax na tong dalawa. So mukhang alam na nila na paghihiwalay natin sila. Ayan, yung dalawa natin na yan. Ayan. Ayan, so tumatayo na rin yung mga inakay nila. So bibigyan ko pala sila ng pagkain ngayon. Ayan, gandang kalapati. So sana maganda yung performance nilang gawin. Ito yung breeder natin. So itong breeder natin na to, nag-itlog na nga mga kabi. Asan ba itlog? Mag-iitlog na pala. Akala ko nag-itlog na. Tingnan ko nga. Ay, mag-iitlog na nga to mga kabi. Eh, no? Tinanggal ko na yung inakay nila, yung dalawa. So sinama ko na ron doon sa flyer slope ko muna kasi nga medyo bata pa. Pag sinama natin dito sa mga stock bird natin mga kabi, baka mahina o humina sila o baka mamatay pa. Ayan, kasi medyo ano na to eh, matagal lang kumakain itong mga to. So baka mamatay. Kaya ang ginawa ko mga kabi, hiniwalay ko na nga tapos sinama ko muna dun sa loop natin, dun sa dalawang puti natin. So pakita ko yun sa inyo mamaya mga kabi. Ayan. So tingnan muna natin to isa-isa yung mga breeder natin. So bali dalawa na itlog nila, ayan oh. Gandang kalapati niyan mga kabi. Sana may similya. Check bukas. Ay bali bukas nga mga kabi, check ko yan. Lunes siguro o kahit na Martes ng gabi, papacheck natin para makita natin kung may similya yung itlog nila. So sa pagche-check ng similya mga kabi, after 5 days mas mainam. After 5 days nga na maitlog nila yung pangalawang itlog. So ganun lang. Iilawan nyo yan sa gabi para hindi na kayo mahirapan. Kasi sa gabi kahit na flashlight lang ng cellphone gamitin nyo, pwede na. So makikita nyo na rin kung may similya itlog ng kalapate. Ayan. Ayan. So ayan yung mga ano natin. Ito wala pa to. So baka hindi pa mag-itlog to kasi nakita nyo, inabutan na nga ng paglulugon. Naglugon ulit to. So bali pangalawang paglulugon na ito mga kabi. Ayan. So nangyari kasi sa mga flyer namin ngayon, ay sa mga breeder namin, naiiba nga yung ano nila, yung patuka. So ilang beses nga na naiba yung patuka nila. Siguro yun yung pabilis nga sa paglulugon nito. Ayan, nakita nyo siguro. Ayan. Gandang kalapate mga kabi. Solid. Pumuputok-putok na ilong. Oh. Pero bata pa to. Bali mas matanda pa to mga kabi. Ayan. So ito, nakita nyo yung itsura. Hindi pumuputok yung ilong pero ito yung tatay niyan. Ayan. So mukha pa siyang mas matanda sa tatay niya ngayon.
Ayan. So ito yung choco natin. Tapos ano pa ba i-breed natin? Hanap tayo ng breeder. So ito yung mga stock bird natin mga kahabi. Ayan, baka i-breed ko na nga to. Ito. So hintayin lang natin ng mga ilang ano pa, ilang araw pa. Siguro mga 2 weeks. Rebreed ko na to mga kahabi. Ayan. Kahit mga 1 month pa. Hindi pa naman tayo masyadong nahuhuli nun. Kahit na 1 month pa tayo bago natin i-breed to. So hindi pa siya masyadong late para sa south. So kumbaga maaga pa yun mga kahabi. Ayan. So ito yung mga stock bird natin na bago. Ayan. Gandang kalapati yan mga kahabi. So eto pala mga kahabi, yung dalawa na yan, bali ang may anak dyan yung 7th overall. So hindi na nga namin binatcher. Ayan. Tapos lahi ng 6 overall naman yung nanay. So kaya talagang maganda. Ganyan tayo mag-stock ng kalapate. Talagang merong pinatunayan yung mga magulang at saka yung lahi. So hindi tayo nag-i-stock ng kalapate na wala pang napapatunayan sa atin, ini-stock na natin. So kumbaga, pine-preserve lang natin yung linyada ng kalapate natin. So may napanood nga ako mga kabi ang ginagawa. So kada laban niya, halimbawa dalawa yung painakay niya. So yung isa inilalaban niya, yung isa nga ini-stock niya. So kaya ang nangyari, medyo marami siyang kalapate at marami siyang breeder na nagagamit kasi nagpe-perform naman yung mga kalapate niya na ginagamit. So kumbaga halos lahat ata nung race niya nananalo naman siya. So kaya ganoon ang ginagawa niya. Saka medyo matanda na rin yung fancier nga na yun. Napanood ko lang sa parang interview. So ini-interview yung mga champion, tapos napanood ko nga yun. Yung isang medyo matandang fancier na nag-alaga ng kalapate. Ayan. So tayo hindi naman natin gagawin yun. So kumbaga mag-i-stock na lang tayo agad nito. So bali sa pag-stock pala nito, siguro pinakamabilis nga natin na para magamit to, 6 months old yung kalapate nyo, pwede nyo nang gamitin. So pinakamabilis yun. Pero sa tagal ko nga nagkalapate, meron akong na-experience na pinakabata na babae. So usually kasi sa cock mga kabi, 3 months to 4 months old, basta pumapares na at saka malupit ng bumarako at pumapatong na, nakakabuo na ng similya. So sa babae kasi, 6 months talaga ang minimum na edad ng kalapate, 6 months old, bago nga makabuo sila o makabuo ng itlog o magkaroon ng similya. So ito ang pinakabata kasi according doon sa mga sabi nila natin, 4 months old nga lang to, nagkaitlog na.
Or nakapisa na siya. So bali napunta rin sa akin yung anak nito mga kabi. Kaso ngayon nga ayan oh, nakita nyo medyo hinihingal siya. Mukha nga may sakit to, siguro nagka-cyst na. So yung isang checkered naman natin dito, yung binigay nga natin no, kay paring Sadyan. So anak niya yun. So anak ng 6 overall saka nito nga. So baka may sakit kasi to mga kabi. So check ko mamaya, nakakalimutan ko kasing i-check pagka nagbibideo tayo, ayan oh. So katulad niya medyo mainit, baka makakalimutan ko na naman. Pero hindi ko nakakalimutan nga ngayon mga kabi para ma-check na natin yan. Pero malamang may sakit to mga kabi. Pipilitin natin na maihabol nga yung gamot niya. So siguro bibili na naman tayo ng antibiotic. So yung antibiotic kasi natin, hindi ko alam kung saan napunta. Baka may kumuha o kung naitapon. Yung gamot nga natin na pinangsasaksak o injectable na antibiotic. Ayan. So ito naman yung super set natin mga kabi. Ayan. So hindi ko alam kung ito yung papares natin dito sa blue bar natin or ito yung isa. Ayan. Kalapati naman din to ni paring Sadyan. So shoutout sa kanya kung nanonood man siya. Ayan. So pakita ko na sa inyo yung kalapati natin. So medyo mainit na kasi rito. Matirik na yung araw. Ayan. Kainitan. So ito nga mga kabi yung dalawa natin. I-stack lang din natin to. I-stack ko nga ba to? Tingnan ko lang mga kabi kung i-stack ko. Ay. So i-stack ko nga to mga kabi. Ayan. So sila yung kapares ba nun? Oo mga kabi, ayan. So sila yung kapares na magiging kapares nito. Yung dalawa natin na yun. So future breeder nga natin ang OLR. So sa OLR kasi natin gagamitin yan. Yung mga yan, ayan. So hindi ko na babatche rin to mga kabi, ayan. Sobrang init. So dito muna natin sila nilagay kasama nung dalawang puti natin. Dalawang puti natin na matigas ang ulo kung saan magpupunta to mga kabi. So papakawalan ko isa. So kainaman pala rito sa dalawang puti natin na night flyer sila. So kumbaga kahit na gabi, umuwi sila o nakakalipad sila. So malinaw yung mata kahit na gabi. Yan, yung dalawang puti natin yan. Subok yan mga kabi kasi nung minsan, hindi nga sila ganin, hindi sila sanay dito. Nangyari, dun sila dumadapo. So ngayon, nung huhulihin ko mga kabi, bali lumipad sila. Gabi na yan mga kabi, siguro mga alas 8 na mahigit. So akala ko kasi sanay na dito, hindi sila sanay. Hindi sila sanay pumasok dito kasi dun sila sa kabilang loop namin na sinanay. So ang nangyari, yun nga, lumilipad kahit gabi. So akala ko mawawala na, buti nakakabalik kahit na gabi. Kahit walang ilaw dito mga kabi, talagang bumabalik nga sila kahit na madilim na yung paligid, talagang nakakakita sila. So bihira yung mga ganyang kalapate. So etong dalawa <laughs> natin na puti na to, ganun pala yung lahi niya na yan. So hindi ko na alam kung matalino sila pagka malayo na yung karera.
O yung long distance na yung race. So kumbaga pag hinahagis na natin sa club, so hindi ko alam kung ano. So ito naman ang purpose ng pagbili natin dito, talagang paparamihin lang natin. Kasi nga puting kalapate. So alam niyo naman ginagamit sa kasal. So gagamitin natin sa kasal. Ayan. So kaso medyo bata pa siguro, by June magagamit na natin to na breeder. Kung sakali na isang lalaki at isang babae ito. Ayan. So pakita ko lang sa inyo yung dalawa natin. Kung makikita niyo sa zoom. Ayan yung future breeder natin sa OLR. So halos pareha sila ng kulay nung in-stock natin na nauna. Ayan oh, gandang kalapate. So bali yung dalawang i-stock natin, anak nga ni Camiguin saka ni Tacloban. So ito, nagkamali pala ako ng sabi kanina. Akala ko 7th overall saka 6th overall yung lahi nung una natin na pinakita. So si Tacloban pala yun saka si Camiguin. So susulat na natin sa isang araw yung mga number ng paa nila para hindi natin makalimutan. So halos magkakamukha na kasi kalapati natin. Alam niyo naman, ini-infuse na nga natin o combine-combine na natin yung mga lahi ng kalapati rito na nagpe-perform. So hanggang dito na nga lang mga kabi yung video natin at medyo humaba na. So happy flying sa inyo. God bless.